Sa video na ito ay ating tatalakayin ang tungkol sa mga kakaibang lumang puno ng niyog na natuklasan ng ating ka-TH sa kanyang sinusuring lugar. Sa larawan na ito ay ating nakikita ang katawan ng isang matandang puno ng niyog kung saan ay mapapansin natin dito na meron itong malalim na pagkakaukit. Ayon sa ating ka-TH ay kahawig daw nito sa ayos ang isang lumang sapa na malapit sa lugar. Posible kayang ito ay inukit ng mga sundalong Hapon bilang isang simpleng mapa. Base sa aking naging pagsusuri ay napansin ko ang dalawang hugis bilog na butas sa bahagi na ito. Ang unang butas ay parang may ibinaon dito na isang bagay kung saan ay parang hugis bilog na bato. Pero sa pangalawang butas, malinaw na ito lamang ay isang butas na di tulad ng katabi nitong butas. Pagdating sa mga matatandang puno kung saan ay may ibinaon ang mga sundalong Hapon sa mga katawan ng mga ito, tulad ng mga bato, bakal at kung ano-ano pa, meron itong napakagandang kahulugan. Sa karaniwan, ang mga ito ay nagpapahiwatig na ang deposito ay nakabaon mismo sa kanilang ilalim. Dahil sa kalumaan ng matandang puno na ito, masasabi kong ganitong uri ng simbolo ang dating nakaukit dito. Ang nasa itaas ay isang pointer. Ito ay nakaturo sa simbolong hugis parisukat, kung saan naman ay sumasagisag sa nakabaong deposito. Ang nakabaong bagay sa loob nito ang siyang higit na nagkukumpirma sa kahulugan nitong treasure on the spot. At ang butas naman dito sa pinakaibaba ang siyang nagpapahiwatig sa lokasyon ng digging spot. Mula sa kinatatayuan ng matandang puno na ito at sa tapat ng butas ay ang 3 talampakang distansya. Sa naturang distansya na ito ay dito tayo mag-uumpisang maghukay. Hukayin lamang natin ito hanggang sa lalim na 5 talampakan para ating makumpirma kung tama ang ating naging digging spot. Makukumpirma natin ito kung meron tayong mahuhukay na isang nakabaong marka sa ilalim. Pero kung wala tayong nahukay na nakabaong marka, dito naman natin susubukang hukayin sa ilalim mismo ng matandang puno na ito.
Sa larawan naman na ito ay ating nakikita ang ikalawang matandang puno ng niyog na umagaw sa atensyon ng ating ka-TH. Mapapansin natin dito sa katawan ng matandang puno ang isang nakaukit na marka. Ayon sa ating ka-TH, ito ay parang isang kaliwang kamao ng tao. Pagdating sa mga marka kung saan ay may kaugnayan sa katawan ng tao tulad ng mukha, kamay, paa at iba pa. Ang mga ito ay nagpapahiwatig na ang nakabaong kayamanan ay may halong gintong Buddha. Maliban sa nakaukit na markang ito, ayon sa ating ka-TH ay hindi na rin daw ito namumunga dahil sa sobrang katandaan nito. Pero ang masasabi kong isang maaaring dahilan ay may nakabaong deposito sa ilalim mismo ng punong ito o nakabaon ito malapit lamang dito. Nakikita natin sa larawan na ito kung saan ay isinukat ng ating ka-TH ang kanyang kaliwang kamao sa nakaukit na marka. Sadyang bihira lamang talaga ang mga markang kamao kung saan ay mas karaniwan ang mga kamay na markang bukas ang palad. Ang mga kamaong marka ay walang pagkakaiba sa mga markang kamay na bukas ang palad. Ngunit ang tanging pagkakaiba, ang kamaong marka ay nagpapahiwatig ito na ang deposito ay meron itong matibay na harang. Maaari na rin na ang deposito ay nababalutan ng makapal na semento o nakapaloob ito sa isang malaki at matigas na bato. Sa ibabang bahagi ng naturang puno ay meron itong ikalawang nakaukit na marka. Dahil sa sobrang katandaan ng puno na ito, meron itong konting pagbabago sa kanyang itsura. Ayon sa naging pagsusuri ng ating ka-TH ay isa itong arrowhead kung saan ay isang pointer. Kung pagsasamahin natin ang nakaukit na kamao at ang pointer na ito, malinaw na ang markang ito ay nagbibigay pahiwatig sa lugar kung saan nakabaon ang mahalagang bagay. Pagdating sa mga arrowheads bilang marka, lalo na kung wala itong kasamang marka na nagsasaad ng kaukulang distansya, kailangan nating sundin at tahakin ang naturang direksyon hanggang sa ating marating ang kasunod na marka.
Kung ito ay nakaturo sa isang nakalipas na punong markang ating sinuri, dito natin pwedeng sabihin na pareho o iisang deposito lamang ang kanilang tinutukoy na nakabaon sa lugar. Pero kung hindi, ang ibig sabihin nito ay meron silang magkaibang tinutukoy na nakabaong kayamanan sa lugar. Kung ating sinundan ang naturang direksyong ipinapahiwatig ng nakaukit na pointer sa lumang puno na ito at sadyang wala tayong natagpuang kasunod na marka, maaari tayong magsagawa ng isang trial digging. Pagdating sa mga arrowheads bilang pointers, ang mga ito ay hindi laging nagtuturo ng mga direksyon na may ilang distansyang layo mula sa kinalalagyan ng mga ito. Kung minsan, ang mga ito ay nagsisilbing pointers sa isang sulok o gilid lamang ng kanilang kinalalagyang bagay. Kaya pagdating sa ating marka na ito, maaaring ang tinutukoy nito ay ang side o ang gilid lamang ng punong kinalalagyan nito. Kaya ang gagawin natin dito ay ang magsagawa ng isang trial digging dito lamang sa side ng naturang puno na ito. 3 talampakan mula sa puno ay dito tayo mag-uumpisang maghukay. Hukayin lamang natin ito hanggang sa lalim na 5 talampakan at kung meron tayong nahukay na nakabaong marka, ang ibig sabihin nito ay tama ang ating inumpisahang hinukay. Bago tayo magtapos sa video na ito, ay basahin muna natin ang mga pangalan ng ating mga ka-TH na gustong magpa-shoutout. Kaya shoutout sa mga sumusunod nating mga ka-TH. Regan Francisco, John Jalurina, Ray Sarumenes, Marlina Arcega, Ariel Hura, Treasure Hunt Vlog, Pongpen Esla, June Ladesa, at Charlie Libusada.